Sa buhay, marami tayong dadaanan lubak. May mga patag, may lubak, may bubulubundukin pa nga eh. Diba? May mabato, may mabuhangin. Lahat yan, lalakaran natin. Pero maswerte tayo dahil araw-araw, tumatayo pa rin tayo. Araw-araw, buhay tayo. Binubuhay tayo ng Diyos. Kasi maraming tao na nagbibilang na ng mga araw nila. So tayo, nabubuhay pa. Enjoy ang life, pasalamatan si God, family, friends, at kung sino pang darating sa buhay natin. May gawin man silang masama, wala, mabuti, pasalamatan pa rin natin sila. Kasi dumarating sila sa buhay natin. Kasi marami tayong matututo. Sa bawat paghakbang natin, sa bawat paglakad natin, marami tayong matututunan, right? Yes, you right? Yes! So, hakbangan lang natin yan, mga araw-araw nating mga pasanin, dalahin, yung mga mabibigat na bagay. Minsan, magugulat ka na lang, maglalakad ka na lang, magaan na. Diba? Enjoy life. Enjoy life. Pero hindi naman lahat ng araw ay mag-i-enjoy tayo. Siyempre, may darating uli mga pagsubok. Kayanin mo lang. Marami tayong ma-meet along the way. So, yan. Yung iba doon, matitreasure natin. Yung iba doon, pakakawalan ka. Yung iba doon, iiwanan ka. Pero yung mga matitira sa'yo, yun yung mga tunay mong kaibigan at tunay na nagmamahal sa'yo. Pahalagahan mo sila, katulad ng pagpapahalaga nila sa'yo. Ganun lang yan. Give and take. Love is a give and take. Magkaibigan man yan, mag-lovers man yan, or sa family, love is a give and take. Hindi pwedeng one-way process. It's a two-way, two-way process. Kasi kung ikaw lang ang magmamahal, hindi pagmamahal yan. Kung siya lang ang magmamahal, hindi pagmamahal yan. It's a two-way. Two-way process. At kung nahanap mo na yon, ingatan mo na. Pahalagahan mo kung anong meron ka. Dahil kung hindi mo pahalagahan, magigising ka na lang isang araw, wala na siya.